Hello, good morning mga kalingap. Good afternoon at good evening sa inyong lahat. Ayan, anong oras na ngayon dito sa Gumaca Landing Pad, araw ng Miyerkules. Miyerkules po. Yan. So, yan no, kanina pa yan sila dumating, mga 6, 6:30 or 6, 6:05 ata sila, 6:05 o 6:30. Hindi ko kabisado yung time na dumating sila guys ng umaga. So dumaan muna sa dito sa Gumaca Landing Pad para magpahinga at makakain na rin pang ano, pang breakfast. So ngayon ay natutulog muna sila guys, nagpahinga. Yung iba ay nandyan sa kabila sa bahay, yung iba naman nasa taas. So yung iba nasa sasakyan, hindi bumaba. Nandiyan na sila tuloy-tuloy natutulog. So waiting lang natin mamaya guys kung ano yung ano nila pagising. Eh, gigising lang yan sila, ano, gisingin natin yan sila pag oras ng kainan. So wala pa dito si ano, si Kalingap Lydia ay namalingki po. So ayan. Andiyan sila, ayun, mga kalingap. Ang mga kalingap na pasaloob, si Kuya Bal natulog nasa loob. Tapos si Kuya Mel, tahimik pa ngayon dito. So yung iba nasa taas. Ayan. Ayan, so gandang-gandang umaga, no? Yung ang panahon ay medyo okay naman. Medyo umiinit na siya. So, yan guys. May iba doon guys, so natutulog doon sa kabila. Kulang dito ang ano taong gising. <laughs> Oh, lahat sila tulog. Kasi si Kalingap Lydia na malingki. Ako lang gising dito guys. Ako lang gising. Ayan. So maya-maya update tayo mamaya, ha. Bye-bye.